Paano pagparisin at mag-breed ang Indian ringneck? So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi, welcome po sa ating uh, YouTube channel at uh, kung gusto nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-iibon ay humingi pa ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So paano nga pa pagparisin ang Indian ringneck at paano mag-breed sa Indian ringneck parrot? At ganun din po yung katanungan ng ating kahabi na si Pilamer Malaco Enriquez. Salamat Sir Olen. Boss, baka naman pwede ka gawa ng paano pagparisin ang Indian ringneck. Dalawa na kasi ako namatayan ng kak or baka may video ka na. So yun po yung tanong ng ating kahabi at shoutout po sa iyo Pilamer Malaco Enriquez. Para mag-breed ng Indian ringneck, siguraduhin meron kang magkaparehas lalaki at babae na may tamang edad. Karaniwan ay mga dalawang taon o higit na para sa babae na nakalagay sa isang hiwalay na hawla o kulungan per pair o bawat pares at may maayos na pagkain ng mga gulay at sprouted seeds. Maglagay, ah, so yun muna. So kailangan bago tayo magpares or magbibreed tayo ng uh, Indian ringneck, siguraduhin natin na isang lalaki at isang babae. At huwag nating pagpaparisin na sila po ay mga bata pa, juvenile or young. Bagkus pagparisin natin sila sa hustong gulang, uh, dalawang taon o two years and up, mas maganda. Kung mas maganda kahabi, kung matured ang babae kaysa lalaki dahil aggressive po ang babae at territori- territorial po. So yun po ang uh, ang pagkakaiba sa mga ibang ibon. Or maganda kung nasa colony sila, hayaan natin ilagay yung mga young hanggang sa mag-mature at sila ang hahanap ng kanilang makakapares. Or meron din naman tayong tinatawag na force pairing, yung tayo ang magpapares ng Indian ringneck. Ngunit kailangan ito ay merong uh, uh, pag-iingat at uh, tamang uh, proseso sa pagpapares ng force space, for force pairing.
Maglagay ng pugad nest box na para sa Indian ringneck natin. Ang sukat ang uh, kung maaari twelve inches by twelve inches by eighteen inches po ang sukat ng ating uh, uh, nest box para sa ating Indian ringneck na may mga kahoy o wood chips na isusubo para makagawa ng nesting material na ang mga ibon at hintayin na magsimula ang pagtatalik at magpalaki ng mga anak. So yun po ang uh, paraan para sa pagpapares at mag-breed ng Indian ringneck. Paghahanda sa pagpapares. So ito po yung ating uh, kailangan. Uh, ito'y manlay gabay sa ating uh, mga baguhan na kung paano nga ba magpares at mag-breed ang Indian ringneck. So unang-una po, pag-aalaga at angkop na kulungan. Ang Indian ringneck ay madaling mapagparami, ngunit ang kanilang pag-aalaga ay mahalaga para sa matagumpay na pagpaparami. So, ang Indian ringneck po ay madali pong uh, maparami, ngunit nasa kailangan tamang pag-aalaga tayo na mahalaga para sa matagumpay na pagpaparami. Kailangan alam natin yung uh, sistema, yung uh, procedure, yung proseso sa pagpapares ng uh, Indian ringneck. So pangalawa, ihiwalay ang bawat pares. Ang bawat pares ay kailangan nasa isang sariling kulungan o hawla o, o tamang aviary para hindi sila mag-away-away. Dahil ang Indian ringneck po, once na uh, maglay na po ng egg, ay napaka-territorial po nito. At uh, pag hindi niya kapares, ay pwede niyang kayang patayin. Dahil napaka-aggressive uh, po at protective po ang Indian ringneck na hen. So kung maaari, sa isang kulungan ay isang pares lang ang ating ilalagay. Merong nest box at uh, siguraduhin natin na silang dalawa lang sa isang aviary. Yung pangatlo natin sa paghanda sa pagpapares ay yung tamang pagpapakain. Magbigay ng masusustansyang pagkain kasama na ang mga gulay tulad ng capsicum. Ito yung mga sili, yung mga bell pepper dahil napaka-paborito po nila ito. Broccoli at beans at uh, sprouted seeds at marami pa pong iba upang matulungan silang maging malusog at handa sa pagpaparami. So kailangan po yung tamang pagpapakain, tamang diet, balance yung ating ipinapakain para sila ay makatulong sa kanilang uh, paglilay ng eggs. So yun po ang uh, isa sa napaka-importante, yung pagbibigay natin ng pagkain sa ating mga Indian ringneck. Sa at uh, yung pa-apat natin, yung paglilikha Paglikha ng pugad, tulad ng nabanggit natin, ay lagyan natin ng nesting box, maglagay ng pugad at uh, sa hawla at uh, sila lamang ang kailangan pumasok doon. Ang minimum size natin ay kung maaari twelve by twelve by eighteen. So mas malaki, mas maganda. Pero uh, mahirap kasi uh, maliit ang pugad sa Indian ringneck dahil uh, mm, ang karamihan, ang mostly na napipisa nila ay apat na chicks. So two, uh, four, uh, two, four hanggang six po ang uh, kayang pabuhayin ng Indian ringneck. So kung maliit po yung pugad na i-acquire natin para sa kanila, ay magsisiksikan po sila. Baka mahirapan ang magulang, baka maapakan lang din yung kanyang mga inakay. So yun po ang napakahalaga, yung nesting box. So pagpapa, pagpasigla sa pagsisibol. Magdikit ng maliit na piraso ng kahoy sa loob ng nest box. Sa pamamagitan nito, maaring ngumata o maglaro ang mga ibon dito na, na nagpapasigla sa kanila na mag-breed at uh, gagawa sila ng nesting material. So kasi kahabi, ang Indian ringneck po ay hindi po sila naghahakot ng uh, nesting material sa papunta sa loob ng nest box nila. Hindi tulad ng mga Alps two na uh, nagkukutkot at dinadala sa nest box. Sila po ay kailangan bigyan na natin sila ng wood chips, kundi yung mga sanga-sanga ng uh, mga malunggay ilagay natin sa loob at ngangat-ngatin nila yan. Uh, pwede na lang uh, habang nagle-labor or uh, magle-lay yung uh, hen ay meron silang pagkakaabalahan sa loob ng nest na, ng nest box. So nalilibang po sila. So sa pagpapalaki ng mga inakay, pagpisa ng itlog, ang na ang babae ay uh, mangugit o mag-itlog ng dalawa hanggang anim na pirasong itlog. At ang mga ito ay uh, mangugit o maglilimlim sa loob ng humigit kumulang twenty-two days. So yun po ang uh, uh, hatching uh, day, almost uh, three weeks ang uh, paglilimlim or mahigit pa. So uh, twenty-two hanggang anim na pirasong itlog ang kanyang kayang itlog at uh, kung possible po na pil, per, filter ito ay fertile ay uh, makaya niyang buhayin ito at lilimliman niya po ito ng uh, twenty-two hanggang twenty-four days kasi hindi naman yan sabay-sabay um, mapipisa dahil ang unang itlog ay yun ang unang bilang. So yung pangalawa at uh, so on and so forth. So yun po ang napaka-importante at napakasaya pag nangitlog na po ang ating mga Indian ringneck. So mahalagang pag uh, mahalagang paalala mga kahabi, Ang ring, ang mga ringneck ay matalino at malambing na ibon. Kung gusto mo maging magaling na uh, nan, pananalita ang uh, ringneck, kailangan mo itong uh, palaging kausap, turuan ng mga salita. So yun po, natitrain po itong uh, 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 magsalita. Ngunit kailangan meron tayong uh, komunikasyon at lagi natin tinitrain na magsalita ang Indian ringneck. At tatandaan na ang pagpapalaki ng mga ibon ay isang responsibilidad at nangangailangan ng pag-unawa at pag-aalaga. Dahil na-avail natin ito at ikinulong natin, so kailangan atin itong responsibilidad. Ibigay po natin ang kanilang pangangailangan at uh, pag nabigay po natin uh, ng masaya ay susurkian naman tayo ng napakagandang mga progenies. So yun po mga kahabi, hope meron tayong mga natutunan regarding sa paano pagparisin at paano mag-breed ng Indian ringneck. So siguraduhin lang natin na isang lalaki at isang babae ang ating pagpaparisin. So tips nga lang uli mga kahabi sa pagpapares, kailangan uh, meron itong uh, long time uh, relationship. Hindi sila pwede yung biglaang magpapares na lamang. Kung uh, magpo-force pairing tayo, ilagay natin sila sa double cage at lagyan muna natin ng barrier, barrier sa gitna. Dito sa may nest box area, doon natin ilalagay yung cock. At yung sa walang nesting, doon natin ilalagay yung hen. Hayaan muna natin sila na magkaroon ng communication bonding at nag, kung nagkukutkutan na sila doon sa pagitan ng ating uh, barrier na inilagay, saka lang nang po natin aalisin. Huwag natin basta-bastang pagsasamahin ang dalawa, lalong-lalo na kung hindi pa sila magkakakilala, dahil aggressive po ang babae, pwede niyang mapatay ang kanyang kapares na lalaki. Tulad ng uh, uh, tanong ng ating kahabi na si Pilamer Malaco Enriquez na dalawang, lala, dalawang Indian ringneck na ang namatay na kak dahil uh, na bigla siguro na pinagsama agad ang hindi pa magkakilala, na hindi pa sila bonding or hindi pa sila bonded. So sa pagpapares, huwag basta natin ipagsasama ang lalaki at babae sa isang cage. Kailangan meron munang divider at uh, hayaan muna natin, obserbahan muna natin sila na magkaroon sila ng communication, magkalapit at magkasundo bago natin sila ihiwalay. At ganoon din po, uh, sa isang uh, cages lamang po ay isang pares lang na Indian ringneck. At uh, sa tamang pagpapakain, tamang diet, bigyan natin ng fruits and vegetable, uh, vitamins, minerals, at saka yung uh, egg one thousand. Mas maganda yan, nakakatulong yon sa pagpapatigas ng eggshell.
At sa, uh, sa ating uh, nesting material ay kailangan natin ng uh, sapat na nesting material para sa kanila. At uh, sa mga ma-nesting material din, lagyan natin ng wood chips sa loob at lalagyan din natin ng screen para hindi mag-display or hindi dumulas yung paa ng mga chicks. At kumare, lagyan natin ng uh, uh, kapirasong sanga doon sa loob para meron silang kukut-kutin. At sa pagpapalaki, uh, sa pag-itlog nila, dalawa hanggang anim na itlog ang kayang i-produce. Pag uh, maganda ang mag-alaga, uh, magpa, maganda maglimlim at uh, fertile ang mga itlog, ay kaya pong buhayin ng uh, ina, ng ina na Indian ringneck itong anim na itlog. So napakaganda po. Ito ang reward natin pag napisa at na nakapag uh, uh, hatch na at nakapag-clutch na ang ating Indian ringneck. So hope meron tayong mga natutunan mga kahabi. Maraming maraming po salamat. At kung nagustuhan niyo itong mga talakayan na to, ay humingi ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. At nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga kahabi na patuloy sumusuporta, mga silent viewers dyan, shoutout po sa inyo. At nais kong i-shoutout si Kahabi Anton Tanueco, si Kahabi Pantime Back, shoutout po sa inyo, si Kahabi Victor Aguila, si Rigor Bali Balita, shoutout po, si Larry Almodiel, si Precious uh, Faith Enriquez, shoutout po, si Alberto Ramos, si, si Kahabi Samuel, shoutout po sa inyo, si Gonzalo Reyes, shoutout po, si, B, si Federico uh, Sumastre, shoutout po, si R B Aviary, shoutout po sa inyo, at last but not the least, si Kahabi Bernard Ventura Stanislao. So maraming maraming po salamat sa inyo mga kahabi. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.
Ang likot mo.